Natakot po ako eh.
Na?
Dahil tatlo na namatay eh.
Ano kasi ang lahat ng tao doon, puro patay.
Tatlo na namatay sa katabi ko eh. Sa takot ko, ko, dahil sa isa na namatay na katabi ko.
Oh.
Sabi ko, Diyos ko, Panginoon, tulungan niyo po sana na may tumulong sa akin.
Mm. Oh.
Halos nilalangaw na nga siya eh.
Sino?
Eto, nilalangaw na yan, wala na.
Anong ibig mo sabihin nilalangaw? Kala mo patay na? Na-lose memory ka, te?
Oo.
Ano ba dating pinag-aralan ni ate?
Eh dati 1 plus 1, 2, eh, di na lang. Zero zero balance na eh.
Wala na ho akong ano.
Hindi. Wikwik. Wakwak. Wakiwak. Mga kawaki, ang dalawang matandang ito ay lagi kong napapansin. Lagi silang magkakay-akay na naglalakad dito sa likod ng bandang bahay ko. Kasi yung bahay namin may daanan din sa bandang likuran, ano. Wakiwak.
Good evening.
Good evening. Oo. Kausapin natin ng konti, ano. Ayan, puntahan natin.
A few inches later.
Ano, Manang? Masarap ba yung saging na binigay ko? Manang! Ha? Kasi kanina nung binigay ko parang ayaw niya tanggapin tuyang eh.
Iya daw siya.
Loko lang po kayo.
Ha?
Niloloko lang po kayo.
Ay, ganon? Pero gusto mo yan, yung saging na yan na binigay ko. Ayan, oh.
<laughs> Sabi ko nga eh, ba't tinatanggi mo si boss?
Oh.
Kaibigan natin yun.
Ayun.
Hindi mo kanya pinipiro ko lang.
Ay, ganon?
Oo.
Sinabi niya yon?
Oo.
Oo, eh.
Oo. Bakit mo tatanggihan eh? Oo, grasya.
Grasya.
God is good, sabi nga eh.
Sayang ang grasya eh.
Oo nga.
Oo. Hindi ba mahirap bit-bitin?
Hindi.
Okay lang.
Okay lang.
Oo, sige.
<laughs>
Sabi ko sa kanya, kayong dumadaan dito na lagi kong binibigyan ng pambili ng bigas, di ba?
Oo. Oo.
Naalala nyo?
Oo.
Yun.
Ay, hindi na alis sa, ano ko yun, sa isip ko.
Eh, hindi kasi.
Hindi lang po kayo.
Ha?
Pagka namin doon, may nagbibigay din sa aming ulam.
Ayun.
Diyan sa ano
Kilala, dami niya kilala.
Sardinas. Diyan.
Oo.
Ah, meron din.
Oo.
Oy, talagang marami talagang maawain na mga tao eh.
Tuwan-tuwa.
Meron din naman talagang hindi kayo pinapansin, pero meron din naman talagang mga tao na naaawa din sa inyo, di ba?
Oo. Ah.
Yun.
Pati nga sa pinagtatrabaho namin eh, marami nang bumabait sa amin.
Oo, eh, ayan ah.
Eh, sabi nga, konti-konti makikilala tayo niyan.
So,
Makikilala din natin sila, di ba?
opo.
Oh, give and take, sabi nga.
Kung sila, tinutulungan tayo, baka dumating ang panahon, makakatulong din tayo, di ba?
Ayan.
Kaya lang, hindi pa po ako pinagpapalad dahil wala na yung pangalan ko sa senior.
Ano, ano?
Kaya ako'y nalulungkot.
Bigyan mo yung continue. Ka na.
Ibig sabihin, hindi kayo nakakuha ng...
Wala.
Ano yung gusto nyo bang kunin sa City Hall?
Wala na yung pangalan
Be out.
Pay out?
ko. Senior, senior, kaya wala daw yung pangalan ko.
Pay out ng... Ah, senior.
Lalakad lang kami.
Tinanggihan ako.
So yun na mga kawaki, may nirereklamo si Kuyang na yung kanyang pay out daw sa pagiging senior citizen ay wala, hindi na ibigay.
Wala.
Baka naman kasi hindi kayo nakapagpalista po doon.
Lakad lang kami.
Hindi, ang tanong ko po sa kanila,
Lagi rin nilitan mo kayo.
ganito.
Oo.
Bakit po inisyuhan niyo ako ng ID na hindi niyo ako bibigyan?
Ah, ibig sabihin mayroon ka ng ID.
Eh, ganon.
O anong sagot?
Eh, wala daw pangalan ko.
Tawagan na lang daw.
O di ilagay.
Ang sabi ko, ganito na lang. Uuwi na lang po kami.
Oo.
O sige, sabi niya, sige. Kaya lang, paano po kami makakauwi? May andun yung security guard.
Oo.
Paano kami makakauwi? Sabi ko, dahil wala kami pamasahe pabalik.
Ayun.
O, di nagbigay siya ng 100.
Ah, malaking bagay yun, binigay ng gwardiya.
Oo.
So, ibig sabihin na awa sa inyo yung gwardiya.
Hindi po yung gwardiya nagbigay, yung kausap ko na naming babae
Bae.
Ah,
na wala daw ang pangalan ko.
ang ibig sabihin, yung gwardiya walang binigay.
Wala.
Yung babae na senior din.
Ano yun eh, siyang nag-a-assist doon.
Ayun. So ano daw ang gagawin para mailagay ang pangalan nyo? Hindi, ang tanong natin doon, ano daw ang gagawin para magkaroon kayo ng pangalan doon?
Nagpunta na ako ng, lumipat ako sa City Hall.
Wala mang
Nakipag-usap ako.
Oh.
Ngayon, may pag-asa man daw.
Okay.
Kaya lang, hihintayin ng tawag.
wak.
Ayun naman pala eh.
Binigay ko na yung cellphone number ng aking anak.
Ah.
Eh, ngayon, magtiis na lang kami maghintay kung kailan.
Ay, follow up nyo na lang.
Yon. Kaya,
Oh, ibibigay din naman yan. Baka nakaligtaan lang na ilagay yung pangalan nyo.
kasi, oo, kasi binigay ko sa kanya rin yung ID ko, Xerox.
Oo.
Oh, ngayon, bahala na siya. Yung nakausap naman namin na iba sa City Hall. Yun na lang, waiting na lang kami. Kaya prayer na lang ako sa God, sa itaas, na naway dumating ang panahon na matulungan kami at katukin niyo itong nakausap namin na katukin ang kanyang puso para mas dumating ang suporta namin.
Oo. Katukin yung puso. Oo. Ayan. Ibig sabihin, eh, may pag-asa.
Oo, kaya
Kaya wag mawala ng pag-asa.
oo, yan tinatawag.
Kasi may pag-asa pa.
Oo, sabi ko, God is good.
Mm. Yun.
Naniniwala pa rin ako sa Panginoon.
Yun tama yun. Kailangan wag mainipin.
Oo.
Lalo na kung tayo ang nangangailangan, kailangan eh wag tayong mainipin dahil baka yung kausap natin maasar pa, eh lalo pang
Ko.
madisgrasya yung ating biyaya.
Oo.
So, totally, yung mata mo kuya, hindi na talaga nakakita yan?
Ano na, nagsara na dahil sa katarata.
Hmm.
Opera.
Ano?
Nakaya.
Pero pwede pang operahin.
May tutulong sana, hindi natuloy.
Bakit naman?
Hindi na kami nagkita noon, nagsabi na tulungan niya ako.
Hmm.
Pa-opera yung mata ko.
Hayaan mo at magtanong-tanong tayo.
Oo.
Baka sakaling mayroon tayong makontak na libre opera ba? May mga ganon pribilehiyo yung gobyerno natin eh.
Libre daw ang
Ano-anong sabi ng...
doktor?
Oo.
Ah, libre ang opera, pero may bayad ang gamot.
Ibig sabihin na kapag inquire ka na doon?
Hindi pa.
O eh paano mo nalaman na libre opera?
Sabi-sabi.
Eh, may nagsabi sa akin na sa ano daw, sa ano ba lugar ito, Quiapo yata.
Sabi lang, sabi-sabi.
Ah, kaya po pa.
Puntang Quiapo, na may doon daw may libre.
Hmm.
Pero may bayad ang gamot.
Ah, oo naman. Siyempre kailangan talaga yon.
Kaya ang inaasahan ko nga po, itong senior ko, na sana itulong ng Panginoon dumating.
Ah, ang senior na payout ang tinutukoy mo.
Oo. Oo.
Ayun.
Yun ang aking panalangin.
Pero hayaan mo at ako rin magtanong-tanong kung kailan may mga ganong benefit, no?
Oo.
O kaya may mga ganong
Sitwasyon.
pribilehiyo na ibibigay yung gobyerno na libre opera. Magtanong-tanong din ako, total. Lagi naman po kayo dito dumadaan sa likod bahay, di ba?
Oo. Ito lang lahat.
So, araw-araw yan, di ba? Kapag ka na contact natin at mayroon, siyempre sasabihin ko sa inyo.
Oo. Salamat na lang po.
Pero pansamantala ngayon, pangtawid-tawid gutom lang muna tayo.
Amen.
May binanggit ka kanina na naghanap buhay kayong dalawa doon sa pinanggalingan nyo.
Opo.
Ano ba yon?
Ah, nakakahiya po sabihin pero Naawa lang po sila.
Ah, ibig sabihin, doon may pwesto kayo na doon kayo nagtatambay.
Opo.
At doon mayroong nag-aabot-abot sa inyo.
Oo, nakilala na po nila ako.
May nagbibigay ng tulong.
Oo, dahil sa ako'y walang paningin.
Yun. Oh, totally kasi yung mata natin hindi na talaga makakita, no?
Oo nga.
Oo.
Kasi matanda na po yan eh.
Ilang taon na po kayo, Kuyang?
72 na ako eh.
So, 72. Pero okay pa naman yung lakad mo, ah.
Eh,
Nakakalakad ka pa naman ng kahit papaano, ano ba? Paika-ika nga lang.
nakakalakad po ako. Problema lang is mata.
Ayun.
Kasi kung minsan dumadating yung nahihilo ko dahil sa dilim,
Hmm. Hmm.
Nakumatos din kasi ako eh.
eh, kinakabahan din ako.
Ha?
Kumatos.
Sino?
Ako.
Ah, teka lang, bakit ka na kumatos? Na-stroke ka rin?
Hindi po, parang ano ako.
Ah,
Yung
Na ano?
oh,
encephalitis po kung tawagin.
nagkasakit yan, hospital din yan.
Um, mayroon kang sakit na ano?
Encephalitis.
Encephalitis?
Opo, nakomatos.
Sa Naga po ako. Sa Naga ako ginamot.
Hmm.
Dati siyang naglalaba sa irrigation.
Oo.
Ngayon, eh, sa sobrang init, bigla niya binasa yung ulo na
Hmm.
Parang utak na ano.
hindi sinadya. Ayun, na-hospital siya.
Agoy. Oh, buti naka-recover.
Nagpapasalamat nga po siya dahil may tumulong na iglesia
Ako lang naligtas na. Naga.
Oh.
na lahat ng sinagot sa kanya ang panggastos sa ospital. Kaya sa awa ng Diyos, ayan, nakarecover siya.
Pangalawang buhay ko.
Ano na po siya, 50-50,
Kayo naman ate, ilang taon na po kayo?
64.
Ayun.
Magsi-65 na yan, 65 na yata.
Hmm.
Sa tulong po ng iglesia, recover sa kabayaran ng
Oo.
Pangalawa.
ospital.
Ibig sabihin, parang pangalawang buhay mo na yan.
Oo, kasi kung hindi na daw napapayag na may daw siya ng mga kapatid niya, wala na to.
Oo.
Baka hindi kami magkasama niyan eh.
Ay, ganon?
Oo. Eh, sabi nga, ay mabait ang Diyos.
Hmm.
Diba?
Oo.
Halos nilalangaw na nga siya eh. Ito, nilalangaw na yan, wala na.
Anong ibig mo sabihin nilalangaw? Kala mo patay na. Parang ganon.
Hindi po, wala na ang galaw.
Oo nga. <laughs> O di parang patay na.
Hindi, nakaano lang sa hospital, sa higaan.
Ah.
Ang tawag doon eh, katulad ko din po yan nung ako'y maopera.
Ano lang po ang tsura ko. Naka, ano lang mata ko, nakadilat.
Na, oo.
Ang mata lang ang gumagalaw. Pero yung isip mo nandun.
Oo.
Ah.
Malayo.
Wala na rin.
Kumbaga blackout ka na talaga.
Oo. Kahit niya yung memory niya, wala nang.
Ay, ganon?
Oo. Yung dati niya, pinag-aralan niya, wala na yun, nagpura na.
Ano? Ah, na-lost memory ka, te? Ano ba dating pinag-aralan ni ate?
Eh dati, 1 + 1, 2, eh, dito na yun.
Zero-zero balance na eh.
Wala na ako.
Hindi. Dati yung 1 plus 2, alam niya pa.
Oo.
Ngayon, ayaw na.
Niyayabang niya nga sa akin, magaling daw sa mag-track and field eh.
Ah, nung araw.
Oo, tumatalon yan. Malakas na tumalon.
Ah.
Eh ngayon, walang talon.
Eh ano na lang yung talon? Ikaw na lang tumatalon, kuya.
<laughs> Pwede ba kasi na, papag yun eh.
Ha?
Papag.
Ah.
Wala nang spring. Walang kutsyon. <laughs> Na-overdose na lang po siya sa injection ng sa paa.
Paa naman.
Paa,
Bakit ano naman nangyari sa paa ni ate?
over-inject.
Ha?
Na-overdose sa injection.
Bakit naman?
O, yan na. Ito.
Dami mga turok dito.
Ako po ay na-opera.
Okay. Anong inoperahan sa'yo?
At ito ang aking dibdib. Ako po ay may tubig at baga.
Sa baga.
Ano?
May tubig sa baga.
Tinanggalan siya. Dami.
Ngayon, sa sobra injection, tumakas, nagpaalam ako sa ospital.
Na?
Lumabas.
Mm.
Ayaw ng doktor, pero nag-usap kami.
Na ano?
Pirmahan mo to, nakatibayan, ano man ang mangyari sa'yo sa labas, hindi na nila sagutin.
Oo. Ayun.
Kaya pumirma ako.
Eh bakit ka lumabas?
Nakalabas ako.
Bakit ka lumabas? Hindi ka pa magaling.
Kasi natakot po ako eh.
Na?
Dahil tatlo na namatay eh.
Ano kasi, ang lahat ng tao doon, puro patay.
Tatlo na namatay sa katabi ko eh.
Ah, ibig sabihin nung ma-hospital ka,
Ninervyos na ako.
ninervyos ka, natakot ka, kaya umalis ka doon, nagpaalam ka na sa doktor.
Oo. Pero may pinirmahan ako na katibayan, pinayagan ako, kaya lang, ano man ang mangyari sa labas, hindi na nila sagutin.
Ayun. Okay.
May pirma yun.
Oh, ako naman ngayon magtatanong, kuya.
Sige.
Ah, ang ibig sabihin noon, nung una pa ay na ano tawag na hospital ka na pala.
Oo.
Pero yung sakit mo noon ay sa baga.
Oo, tubig.
Tama ba? Ibig sabihin, paano ka na-opera eh? Alam ko sinisipsip lang yung tubig sa baga.
Hindi pa, ano, parating pa lang ako sa operasyon eh.
Tinanggalan nga siya ng tubig sa baga.
Oo. Ano, inopera, biniyak bang kwan mo? Yung likod o...
Pa, binaksakan.
Tinanggalan nga
Ah, nilagyan ng tubo yung dibdib.
Oo.
Binutas.
Oo. Eh, sa pangmatagalan, hindi pa lumalabas, di ba? Hinihintay pa.
Oo.
Waiting.
Kaya sa takot ko, ko, dahil sa isa namamatay na ang katabi ko.
Oh.
Ngayon, ang tanong dyan, wala akong hanap buhay, di ba?
May tanong pa. Oh.
Dahil ako'y matanda na.
Oh.
Eh, siyempre, gusto ko magtrabaho ng sarili ko at ayoko umasa.
Ah.
Kaya ngayon, nakikita niyo ako, naghahanap buhay ako ng sarili ko.
Okay.
Kung ano yung alam ko, yun na lang.
Oh, sige, sige. Eh, ngayon kuya, pwede sige ate naman ang tanungin ko.
O, sige.
O, tahimik ka muna.
Okay.
Okay. Ah, si ate naman. Ah, bali ate. Itong si kuya, nung panahon ng kalakasan niya, kasi pag tiningnan natin, may itsura ito nung araw siguro. Kumbaga sa isang salita eh, medyo tisoy siya at gwapuhon. Di ba?
Oo.
Tama ba ate?
Opo, pero ako lang ang ano talaga.
Ikaw lang ang only one niya? Hindi na siya naghanap ng iba? Ha? Oh, talagang tapat talaga si kuya, no? Kaya talagang magpahanggang ngayon, eh, akay-akay mo siya lagi, ano? Ikaw nang pinaka-guide niya, eh, no?
Yes.
Ha?
20 years na kami.
Habang buhay na po.
Habang buhay na.
20 years na kami.
Okay.
Wakiwa.
Ngayon, mayroon ka ng saging.
Okay.
Kamusta naman ang hanap buhay mo ngayon? Nakadali ka ba ng kwan, ng pangbigas?
Sa kilo.
Ayun. Eh, paano naman yung pangulam?
Eh, problema na.
Marami kang fans dito, mga kuyang, itong mga malulupit na mga <laughs> kaibigan natin, no?
Ay, meron akong mabait na kaibigan dyan.
Ha? Ayan.
Meron akong kaibigan na mabait dyan.
Si Ate Ning yun.
Oh, sining. Ayun, nandiyan sa tindahan.
Hmm.
Magpapaalam na kami.
Ha?
Papaalam na kami, ha?
Oo. Eh, meron ka ng kwan, meron ka ng pambili ng 1 kilo, di ba? Sabi mo na bigas.
Ito, may ulam na ako.
Ang anong ulam?
Akin.
Ay, pero okay lang ba sa'yo na bigyan kita ng pangulam?
Oh. Hindi na.
Ha?
Nakakaya na.
Bakit? Bakit?
Sabi nga ni Tarzan, di ba nabuhay si Tarzan sa saging?
<laughs> Oh.
Oh, bakit nabuhay silang dalawa ni Monkey?
Okay.
Dahil sa saging, di ba?
Oh.
Lumalakas pa.
Ayun.
Pero, kung
Lagi naman ako nagbibigay sa iyo ng pangbigas sa pangulam.
alam ko po yun,
Bakit ngayon ay tanggihan mo? At eh,
kaya dumadating po yung manipis sa mukha ko.
nay,
Tama.
ito yung maganda sa iyo eh.
<laughs>
Medyo ibig sabihin, inaabot din pala ng hiya sa isang salita. Hindi, ako naman ay nagbibiro lang kuya, no? Pero siyempre, kayo ni ate, bigyan ko talaga ng pangbili nyo ng ulam.
Kasi kanina, di ba binigay ko yung mga saging, ayan oh.
Ito, dala ko.
Nagtitinda kasi ako ng saging.
Ah,
Oo. Ngayon, siyempre, kahit papaano, nakakabenta naman ako.
yun.
At nakabili na ako ng bigas ko at saka ulam. Ngayon, mayroon namang sobra. O di ibibigay natin ng biyaya. So, ito, ibibigay ko to.
Sabi nga ay salamat sa Diyos.
Mm.
Ayan ang masasabi ko sa inyo.
Ayan. Itago mo na ate kasi milyon niya.
Sabi nga ay God is good.
Ayan. So, ayan.
Nagsisimba pa rin ako.
O, sige, sige. Kuyang, binigyan ko ng 1 milyon si ate ng pambili niya ng ulam, saka pambili niya ng bigas, saka pwede pa yan, bigas, ulam, ha?
Oy, salamat.
Oh, ayan.
Minsan hinakot ako ng nipis sa mukha.
Ibig sabihin talaga yung hiya talaga hindi mawala sa tao, ano? Oo.
Sa dahil sa hiya, lumabas na ako ng ospital.
Ah.
Kasi libre pagkain ako, kaya lang, hindi ko kaya yung mga matay sa tabi ko.
So yan, pagpasensyaan nyo na muna, pambili lang muna ng ulam, ano? Kasi wala pa tayong kita ngayon, ano?
Eh, kasama ko kayo sa prayer ko.
Ah.
Huwag kayong mag-alala.
Mm.
Sabi nga, God is good.
Magpapasalamat po tayo sa ating mga viewers, sa ating mga nanonood sa atin ngayon.
Yan, si Nene, ikaw sa'yo, kaibigan namin yung mabol sa amin noon.
Oo. Ah, oo.
Sabi ko, God bless at sana
Eh, ang pangalan kasi noon ay si Magdalena Negro. Shout out po kay Ma'am Magdalena Negro. Siya po yung lagi din na nag-aabot din sa inyo ng mga pagkain pag nadaan kayo dito.
salamat po.
Ano, tsaka yung hindi natin kilala, yung dalaga na sinasabi mo na nagbibigay din ng tulong sa iyo.
Opo.
At pinapasalamatan din natin yung ibang mga tao na hindi natin kilala pero nag-aabot-abot sa inyo, pinapasalamatan din natin baka
Yun. Baka kinatok din po niya. Oh.
Si Ma'am,
mapanood nila yung video ito.
si Ma'am,
Oo.
Nagbibigay din pala sa kanya ay si Ma'am Chi.
Pangalan?
Ma'am Chi,
G.
Oh.
naghabol.
Ma'am Chi, maraming salamat po.
Wala siya dito.
Ay, wala.
Oh, wala.
Lang.
Oo.
Ng Panginoon. Salamat sa kanyang kabutihan.
So, shout out sa lahat ng mga viewers natin.
<laughs>
Shout out sa mga tumutulong kay Kuya. Linawin ko mga kawaki, linawin ko lang. Ang lahat ng mga nagbibigay sa inyo ay yung mga taong mga individual. Ibig sabihin, ate, wala pang nag-vlog sa inyo o kaya wala pang kumukuha ng video sa inyo. Tama ba?
Oo.
So, yun. Nilinaw natin. At pinapaalam ko sa inyo na i-upload natin ang video nyo dahil baka sakaling mayroon pa tayong may makapanood na may mga mabubuting puso at magpaabot ng tulong sa inyo, sana nga mayroon, no?
Na makatulong. Oo.
Bukod sa iba pa, no? Kasi kahit maliit yan, pag inipon-ipon natin, marami din yon at lalaki din yon.
Malaki.
So yun mga kawaki, ito si ate at saka si kuyang. Sila naman po sila na atin silang kunan ng video at i-upload sa YouTube, sa ating channel. So ayan, ito si Ate Ning, si Ma'am,
Oh, bigay kanya. Ano ano ko?
ayan, may nag-abot sa kanya ng short. Ayan, tamang-tama yan ah.
Short?
Oo, short, kasi sa'yo yan, kuyang. Ito ang nagbigay niyan ay si Ma'am Magdalena Negro. Nahiya siya, ayaw niya daw ipakita na, pero pumayag na rin. Ah, may i-shout out ka, ma'am?
Nasaan siya?
Baka mayroon kang isa-shout out sa ating mga...
Gusto ko siya makita.
Oo.
Ano, shout out kay Demona at saka kay Ate Neng.
Ayun.
Uwi na kayo.
Oo. <laughs>
Miss ka na namin, kayo namin kay Mini Melinda. At sa mga kapatid ko sa ano,
Ayan, kay Nini Melinda. Sa probinsya.
probinsya, Masbate.
Ayun. Sa lahat daw ng kanyang mga kamag-anak sa probinsya ng Masbate, shout out daw sa inyong lahat.
Ayun. Saan?
Oh, ah. <laughs> So yun mga kawaki, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Kalakasan.
Huwag niyo po sanang kalimutan, paki-like, share, and subscribe. At lagi po nating pakatandaan na ang kalusugan ay kayamanan.
Salamat po. Good night.
Okay. O, sige, sige.
O, halika na. Tayo ka na. Ay, Diyos ko. Kaibigan, paalam.
Okay.